Hello, good morning, good morning po ulit sa ating mga kapatid lovers. Good morning po, good morning. Ayan, update po muna tayo ulit sa ating PATLENE lovers. Marami po talaga ang nagulat at marami din po ang nagpasalamat sa ating pong abiso na scammer na si, uh, scammer is, is uh, impostor na si Patrick Bolton. Ayan, makikita po natin sa mga comments na talaga pong nag-worry din sila kasi nung pinasa ko din po sa G C namin na yung ang ano, upload natin dyan is nag-ano po sila, nagpasalamat sa atin dahil uh, para maging aware po yung ating mga PATLENE lovers kasi marami po ngayon dahil nga po Christmas na ay dami na po ang nambubudol, dami na po nang i-scam, lalo na po yung pagdating sa mga financial. Yun po yung iniingatan nating lahat. Kaya po talagang kahit po wala tayong boses, eh, nagpilit po ako na makapag-video, makapag-update sa inyo. Yun po yung ating uh, pinagpapasalamat kasi lahat po ay nakikipagtulungan sa atin. Ayan. Ako po ay magsha-shoutout ulit sa mga ating mga concern, sa solid supporter. Ayan, uh, nagpapasalamat po ako sa walang sawang pagnunood sa atin. Ayan po, December twenty-seven po, sasahod na po tayo sa YouTube, December twenty-seven. Kaya po, ano, yung pong solid supporters natin dyan is mamimigay po tayo kahit po pambili ng pansit o spaghetti man lang nila or kahit ilang pirasong prutas, mga ganyan po yung ating ipamimigay. Cash na lang po yun, GCash. Mag-a-announce po ako di twenty-seven, December twenty-seven, sasahod po tayo sa YouTube. At yun nga po, baka mga twenty-eight or twenty-nine na tayo makapag, uh, makapagbigay sa ating mga solid supporter. Kaya yun lang po, isa lang po yung ating uh, nire-request. Hanggang, hanggang makasahod po tayo, sana po is walang sawang pagsuporta, pagnood, mag-share, mag-comments at mag-like po sa ating uh, mga video para po makikita po ninyo kung tayo po ay marami pong views, ay tayo po ay malaki ang sasahudin. Pero pagkakaunti lang po yung views natin, ay kaunti lang din po yung sasahudin. Nakadepende po sa ating pagnunood, sa ating uh, mga supporters, ang ating sasahudin sa ating YouTube. Lalo na po sa mga hindi nag-i-escape ng commercial, ng advertise. Yun po ang mahalaga, yung advertise po. Sana po ay pinapanood po ninyo, hindi po ninyo ini-escape. At sana po lagi kayong nandyan, mag-share, mag-like. At alam ko naman po kung sino-sino yung mga nandyan kasi lagi po kayong nakakoments. Ayan.
Ako po ay uh, hindi po nagpapromise na malaki yung maibibigay kasi kita nyo naman po sa ating sa ating uh, views. Lahat po ng ating supporters ay nakikita po yung mga views dyan. Makikita po ninyo na hindi po kalakihan yung mga views natin. Kaya, kaya po uh, hindi po kalakihan katulad ng ibang mga vlogger na libo-libo yung pinamimigay nila. Katulad po ng ating mga pinamimigay dati, ganun, pal-, ganun lang din po ulit kasi hindi naman po kalakihan yung views natin. Pero kung ang views po natin ay malakihan na, thousand-thousand na rin yung views natin o kaya milyon-milyon na, yun po yung ating sasahodin ay malaki na. Kaso po, nasa hundred-hundred lang po yung ating views, kaya hundred-hundred lang din po yung ating matutulong. Ayan po, sa mga uh, solid supporters ko po dyan, alam po ninyo yan kasi dati pa tayong nagbibigay every December, talagang hindi kalakihan, gawa po ng ang views po natin ay hindi masyadong marami. Pero kahit ganun pa man po, na unti lang yung ating views, ay pinagpapasalamat ko pa rin po. At ayan po, itutulong ko pa rin, hindi, hindi itutulong, ibibigay ko po sa inyo para sa ating, ah, ano, hindi na siya Pasko eh, kasi lampas na sa Pasko yung sahod. Kaya pa New Year na po natin sa ating solid supporter. Ayan, kaya ngayon pa lang po ay humihingi na po ako ng pasensya dahil maunti lang po yung ating maipamamahagi. Hati-hati lang po. Ayan, hati-hati lang po ulit tayo dun sa, uh, dun sa ipamimigay natin ngayong uh, sasahudin ng December, December twenty-seven, kaya twenty-nine na po tayo makapamimigay. Gawa ng twenty-eight, ipapasa ko po sa Pilipinas. Iisa-isahin ko yung nandito sa ating comment section kung sino talaga yung sulit na sulit nating supporters na mahilig mag-share, mag-comments, mag-likes, ayan, at saka sana po talaga ay hindi po kayo nag-skip ng ads para po tayo ay mas mara- malaki po. Ano, yung ulit-ulit nyo pong pagnood sa ating mga video, ayan po ay malaking bagay para po uh, madagdagan yung ating kikitain sa ating uh, YouTube. Ayan, magsha-shoutout po muna tayo. Sobrang hina po talaga ng signal dito sa taas nitong isa kong, ito po yung luma kong cellphone na uh, yung ginagamit natin nung nandun pa ako sa kabilang bahay. Ayan. Shout out kay Ate Ronaldin Kimoy. Ayan, keep safe always. Ayan. Ito si Ate Ronaldin, parang ngayon ko lang napansin ah. Ayan. Shout out po Ate Ronaldin. Shout out po kay Ate Leonora More. Ayan, hope forever PATLENE Lovers. Ayan, salamat po at may boses na po ulit tayo. Pero yung ating pong labi ay talagang pong namamalat oh. Parang nasugat na. Ayan. Shout out din po kay Ate El Rey Fabricante. Ayan. Shout out po kay Ate El. Dapat nga mag-ingat sa ganyan. Kung di ma'am nag-abiso ngayon, di malalaman, hindi talaga kapanipaniwala. Sabi ni Ate April. Ah, El Rey Fabricante. Ayan. Shout out po sa ating lahat. Shout out kay Ate Glaiza Wency. Shout out po kay Ate Marilu Mora. Ayan. Hindi ko makita kung paano ko titingnan yung mga overview, over, overviews of comments. Titingnan natin dito sa i-views na lang natin isa-isa. Ayan. Ayan, comments. Ayan. Ayan, shout out po kay ito. Hello, ako si Nere Dorima, Pabrikante, Puro Cuatro, Barangay Lamot, Lon, Lanot, Mercedes, Camarines Norte, Bicol Province. Isa ako sa taga-subaybay ng PATLENE Lovers. Kahit saan mang sulok, kahit saan man sulok ng mundo, andito kami nakasubaybay ng PATLENE Lovers. God bless. Ayun, maraming salamat po kay Ate uh, Neri. Si Ate Neri pala ito. Ayan, hello po Ate Neri. Di ba po dyan sa Bicol ay maraming ano, yung nabagyuhan? Kumusta po kayo dyan? Okay lang po ba kayo? Talagang nakikita ko po sa balita na yung Bicol ay talagang uh, binayo ng bagyo. Ayan, Bicolano po pala kayo, Bicolana. Ayan, Bicolana rin po yung mama ko. Sa Albay po siya, sa Pio Duran. Sa Pio Duran po yung aking mama. Ayan, shout out din po kay Ate Ordenita Castro. Ayan, shout out kay Erlinda Discaya. Good morning, Jobs from Davao. Ayan. Iniisa-isa po natin yung mga nasa comment section para po kahit papaano is uh, matuwa naman po sila. Ayan.
Sana po ay ano, masipag tayo mag-share, mag-comments, at saka mag-like sa ating uh, mga, mga videos para naman po mas maganda po yung uh, dating ng ating revenue, lalo na yung hindi nag-skip ng ating commercial. Ayan. Ate Nyoli Penetrante, hello po Ate Nyoli, good morning. Uh, Sen Seni Fletcher, ayan, thank you Ate Seni, kumusta po kayo? Ayan si Ate, si, alam nyo, makikita mo si Ate Neri ay talagang supporter na supporter natin kasi makikita nyo sa comments pa lang niya is talagang uh, tuloy-tuloy yung kanyang comments. Lahat ng video natin, ng update ng Patlene Lovers ay talagang may comments siya. Ayan, shout out kay Ate Cecilia De Leon. Malaman naman kung talagang umuwi ng Pinas si Patrick dahil kaagad niyang pinopost sa kanyang F B. Ayan. Ayan, malalaman po talaga yung kung si Patrick Bolton nga ay umuwi na ng Pilipinas kasi talaga pong one week before go to the Philippines, si Patrick po ay nakapost na. Kaya po yung mga nang impostor dyan, nag-a-add friend, nakikipag-chatmate na si Patrick Bolton daw siya is, ah, ayan, hindi po totoo na si Patrick Bolton yun kasi si Patrick Bolton po ay isang U S Navy, hindi po siya papabudol sa mga manluloko, sa mga scammer, sa mga uh, hindi niya kakilala. Kaya yun po, uh, muli po ay mag-ingat po tayong lahat. Ako po ay napapagod na magsalita. Kaya hanggang dito na lang po yung ating uh, video. At salamat po ulit sa lahat and God bless everyone. At ingat po tayong lahat. Advance Merry Christmas and Happy New Year po sa ating lahat. Ayan. Thank you so much. God bless po.